35. Single?
Separated, yes.
Okay. Ilan na po anak mo?
Dalawa.
Ah, dalawa. Kompleto pa ang petals mo?
<laughs> Oo naman.
Ah, kompleto pa. Mm.
Oh, Lord.
Balak kong pitasin sana.
Okay. Ano?
Oo. Balak kong pitasin sana.
Ano? Ay, wala nga.
Oo.
Nga. Natatawa ako kasi first time ko naman kasi nagsali ng ganito. So, hindi kasi ako nag-work tonight, so naboboard ako.
Ay, thank you, ma'am. Ah. Salamat.
So, kaya nanood lang ako ng ano sa TikTok.
Lagyan natin ng twist, ma'am. Ngayon, hindi ka lang matatawa, maiinis ka pa.
Ano my God. Kasi,
Oo. Ma'am, mayroong iba't ibang klaseng roses, 'di ba?
mm,
'Di ba rose pangalan mo?
opo.
Oh, anong klaseng, anong kulay ng ang petals mo? Ah, black o red?
Red.
Ha?
Red.
Siguro nung bata ka. Red pa rin hanggang ngayon?
What? I don't get it.
<laughs> Di ba alam?
Oh, I got it.
Ma'am, nagbablush ka.
I got it. I got it.
Masyado ba akong harsh?
Natawa ako. Ganito kasi ako pag natawa, nagre-red ako.
Ah, nagre-red ka.
Opo.
Mm. Yung taas, namumula. Yung baba, nangingitim, ganun.
Wait. Ito talaga siya, oh. Buti walang nakakaintindi niyan. Ako lang.
Ay, ikaw lang.
Ay, nakaintindi pala sila. Sorry.
Dalawa tayo.
Walang hiya doon.
Ah.
Alright.
Ma'am, naghanap ka ba ng karelasyon?
Oh, friends.
Friends. Tanda ka na, ma'am, naluloko ka pa.
Oh.
Sure ka? Friend lang ang hanap mo?
Oo naman. Galing kasi ako sa ano.
Mm.
Galing ako sa
Tapos after a month, after 3 months, 4 months, magre-report sa akin, "Sir, nakita ko na yung petals ni Rose.
walang hiya.
Hindi ko maintindihan kung pink o pula.
Hindi mo ako makita.
Sir, parang batik-batik man yon."
Walang hiya to.
Hindi, joke lang. Hindi totoo, ma'am.
<laughs> Ano?
Karelasyon o friend?
Friends.
Bakit? Sa lugar niyo, wala kang friend?
Meron din naman. Iba din naman dito.
O meron pala eh. Tapos dito ka pa maghahanap?
Eh, iba naman dyan at saka iba din dito.
Hmm. Mapagkakatiwalaan ba yung kaibigan mo dyan sa mga ano, yung ba yung mga kasama mo dyan na kaibigan mo, mapagkakatiwalaan ba? Palagay mo?
Hindi.
Oh. Nakakasama mo na yan ha. Hindi mo mapagkakatiwalaan dito pa kaya?
Ay, hindi.
Iba naman yun kasi work friends.
Okay. Sige, ma'am. Pero kahit anong sabihin mo, hindi pa rin ako naniniwala sa'yo. Paano naging ano, alam mo ba wanted sweetheart ito?
Alright. Okay.
Palitan na natin, wanted best friend. Ano bang hanap mo sa magiging kaibigan mo?
Yung nakakatawa.
Yung nakakatawa.
Mm.
Mag-arkila ka ng clown, ma'am. Sure yun, matawa ka dun.
Alright. <laughs>
Bakit ka napaakyat dito? Anong nag-udyok sa'yo?
Wala lang. Eh, gusto ko lang makahanap ng friends.
Mm. Friend talaga.
Oo, friend lang.
So, ang gusto mo sa isang lalaki ay nakakatawa, ganon.
Oo, yung pinapatawa ko. Kasi lagi akong, ano, like, nung na-stress, parang I mean, like, pag na-stress ka sa work, like, yung may kausap ka,
Mm. Oo.
nagpapatawa sa'yo, yun lang.
Mm. Gusto mo, ano, bigyan kita ng tips para laging masaya ang araw mo.
Ano naman yun?
Magjowa ka ng ngungo.
Ay, ayoko na nga magjowa.
Suwi, gano'n, no?
Ayoko na magjowa. Hmm.
Yung nakaganon ba?
Hindi ko rin maintindihan yan. Pag magsalita.
Ay, hindi pa nagsasalita yung matatawa ka na doon.
Alright.
Bakit?
Okay.
Wala pang words na lumalabas sa bibig niya, nakangiti na siya.
Ay, ay, meron. Yung asawa pala ng auntie ko, ngungo, yun din, nakakatawa.
Mm.
Hindi pa nga siya nagsasalita, natatawa na ako.
Oh, di ba sabi ko sa'yo? Yun nga lang kung maging jowa mo siya kapag nakipaghalikan ka sa kanya, side view.
Eh, wala mang ngungo dito. Ay, hindi naman. Bakit pa maghalikan?
Mo.
Bakit ma maghalikan? Wala, may ngungo dyan. O, langya ka.
Ah, open-minded lang dito guys, ah, walang pikon. Bakit ka natawa?
Natatawa ko kasi totoo.
Trabaho mo yan, di ba?
Oh, trabaho ko nga.
Ah?
Oh, trabaho ko sa nursing home.
Oh, sinabi ko sa'yo, palinis ako ng puwet ko, tapos natawa ka?
Magtuwad ka dyan.
Ah?
Tuwad ka dyan.
Pero wala kang ibang gagalawin ha, puwet lang ha.
Ah, may wipes ako. May wipes ako.
Ha?
May wipes ako.
Wag, tubigan mo naman.
Oh, wipes yan. May tubig na yan.
Ha?
Basa yan.
Pag wipes may maiwan yun.
Iba man dito. Hindi man to Pilipinas.
Ay, ganun ba?
Wipes lang yun.
Hmm. Tagalinis ng puwet. Medyo masaya yan, guys.
Mm. Mm. Iba't ibang puwet na linisan ko na.
Ah, okay.
Iba't ibang kulay.
Ibig sabihin nakikita mo din yung ano.
Ah, syempre. Wala na yan.
Hmm. Ganun ba?
Mm. Iba't ibang size.
Buti hindi ka na curious.
Ay, ba't naman ako na-curious? Trabaho ko yun eh.
Tapos sabihin mo, bakit kaya ako wala ganito?
Ay, hindi. Secret mo. <laughs> Malaya talaga.
Ay, Prolin. Oh, guys, maawa na kayo guys. Kunin nyo na to. 2 years single. Wala na talaga. Kailangan na.
Talaga, walang tawad.
Oh. Bata pa to si Top Secret. 29 years old pa lang to, ma'am.
Ay, bata pa yan.
O bakit? Huwag ka magbase sa edad.
Friend lang.
Magbase ka sa katawan.
Okay lang naman kasi hindi naman ako naghahanap ng syota. Friends lang naman.
Ha?
Friends lang naman.
Friend lang naman. Ay, depende na sa diskarte ni Top Secret.
Mm.
Yes, sir.
Ay, hindi naman ako madadala dyan.
Mm.
Papaluwagin natin yung masikip, sir. Sakali.
Uy, uy, hoy, hindi.
Oh.
Nagsasarili ako, no?
Okay, tamo.
<laughs>
Ay, Monica. Bahala ka dyan. Bahala ka dyan, Top Secret. Panindigan mo yan. Ah.
Nagsasarili ka ba?
Ano daw?
Nagsasarili ka, ma'am?
Ano?
Nagsasarili ka?
Mm.
Di ba mahirap yun, ma'am? Mahirap.
Safe pa yan.
Nahihirapan ka rin ba, Top Secret? Kailangan mo rin ba ng katulong?
Oo.
Sige, banat.
Mahirap kasi yun, ma'am, kasi mahirap yun kasi pag araw-araw, mahirap din yun. Parang,
Eh, hindi naman araw-araw. Busy ako eh.
Mm-hmm.
ano yun, ma'am, gabi-gabi?
After night shift, morning.
Tama na. Kasi pag hindi araw-araw, sabi nila gabi-gabi.
Ay, may.
Mm. Araw-araw. Grabe naman yun araw-araw.
Basta kung sakali man na ano ha, kung maging successful man kayo, walang magsingilan na, yung may marinig ako na ibalik mo lahat ng nilabas ko.
Hindi ba?
May marinig na naman akong ganyan, ako talaga. Napapakahirap ako doon, nilabas ko yun, ibalik mo yun.
Naman.
Pag ako may marinig na ganyan na.
Naalala ko,
Mhm.
naalala ko talaga lang, sir.
Oh, kaya kapag may mangyari, huwag niyo ilabas. Ha? Bahala kayo.
Sa labas lang yun.
Kung mangyari man yun, wag niyo ikalat, igarapon niyo.
Sa loob lang yun, I mean.
Oo. Sige, continue.
Ilang taon ka na ulit?
Ano, ma'am? Ano pala ako, ma'am, bata pa ako, magte-27 sa September.
Bata ka pa, so may gatas ka pa.
Hindi, ma'am. Ako na nagpapagatas, ma'am. Paano ko nasabi na paano ko nasabi na ako na nagpapagatas, ma'am?
Okay.
Hindi ko anak, pinapagatas ko eh.
O di may anak ka na pala.
Hindi niya nga ni anak, bungol ka.
Hindi ko
Okay. Sorry nga po.
Oo.
Taga saan ka ulit?
Ano, ma'am? Batangas po ako.
Taga saan?
Ah, ano po, ma'am? Taga Pangasinan po ako, Ilocano. Pero nandito ako sa Batangas.
Ah, oo, Ilocano. Marami ako mga, may friends ako dito, mga Ilocano, babae.
Mm.
Mm.
Bubero lang na, ma'am. Bubero.
Pa-church ko rin mga ano, Ilocano.
Matapang nga tao. Basit buto.
Mm.
Ay, ganon.
Mm.
Okay.
Ikaw, ma'am, taga saan ka, ma'am?
Sa Pinas, taga Davao ako.
Ay, Bisaya.
Ay, Duterte, ma'am.
Hmm, Bisaya. Pero makaintindi ako ng Ilonggo. Parang Ilonggo yun kanina salita.
Top secret, okay na to. Gahi na kayo.
Ah, ano, Davao.
Mm.
Anong gahit?
Gahi.
Gahit.
Gahi ulo.
Pero ma'am, pero ngayon, ma'am,
Oo. Oo talaga, matigas ulo ko.
Bisaya ka, ma'am?
may jowa ka.
Oo, Bisaya.
Bisaya, bisdak. Ay, okay lang si Top Secret.
Friends lang naman. So, okay lang.
Mm. Pero kung sakali, ma'am, okay naman yan. Naturuan ko naman yan eh.
Uy,
Oo nga.
Complete seminar.
Nagseminar sa akin yan 1 week.
okay.
Sabi ko sa kanya, kapag nilabas niya, huwag niya ikalat, igarapon niya.
Pasok mo sa loob.
Hmm. Para pag nagkasingilan kayo, ay magsukatan na lang kayo kung sino may mas pinakamaraming nilabas. Ay, Rose. Ayaw mo kay Top Secret?
Okay lang naman kasi friend, hindi naman ako naghahanap ng syuta.
Mm-hmm. Top Secret, ayaw daw. Patunayan mo nga. Dapat ano ah, after 2 weeks sa Top Secret, may report ka sa akin ha.
Uy, sabi ko, wala namang problema sa akin.
Perfect. Ano yun?
Roger, sir, Roger, Roger.
Ang gusto kong marinig sa'yo, dapat ma-identify mo kung anong kolor ng petals niya.
Ala ka, ito talaga si Kuya.
Kala ko na rin, sir, eh.
Rose, di ba?
Ano nga pangalan mo?
Kagahapon ko na rin, sir.
Hmm.
Host. Ano nga pangalan ng host na to?
Ah.
Mm, mm,
Oo, huwag na ganyan-ganyan.
mm.
Ang tunog na yan, parang sumusubo yan.
What? Ay,
Ano? Ay, Misteryo.
ano nga pangalan mo?
2.0.
No, it's not your name.
No.
Your name.
No, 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 no. This is my real name?
Pangalan mo. Mm.
Ha? Kanor. Bakit?
Parang ng Kanor Hotel.
Hindi, pinangalan niya sa papa ko. Ewan ko ba't ganyan yung pinangalan nila. Kung galit ka sa pangalan ko, si sino yung papa at mama ko?
Kanor talaga pangalan mo.
Ha?
Kanor talaga pangalan mo.
Mm.
Seryoso.
Mm.
Mm. Okay.
Bakit? Bakit?
Hindi bagay.
Ha?
I'm joking. I'm joking.
Huwag ka mag-alala, ma'am, pag na-experience mo na, hindi mo na maalala yung pangalan ko.
Kasi yung ex ko na kapitbahay ko pala, doon pala nakatira kapitbahay ko, hindi ko alam. Kamukha mo, pero uso
Oy. Kanor din pangalan?
Puti lang yun. Hindi Kanor.
Ha?
Hindi Kanor.
Ano? Kanor din.
Kanar.
Ano ang pangalan niya? Nakalimutan ko ang pangalan niya. Anong pangalan nun? Ah, David. <clears throat> Mm.
Ah, David. Mm.
Yung sa atin pa, the bed. The bed.
Oo.
I-English man, hey, nag-David na siya.
Hindi ko alam, ma'am, kung ano talaga yung pakay mo dito.
Ay, sabi ko nga, friends lang.
Oh, friend. Friend lang talaga. Oh.
With no benefits.
Ay, depende yan kay Top Secret kung papayag siya.
Papayag, sir?
Ha?
Minsan na nga. Hindi ako papayag, sir.
Oh, ako kung ako makipag-friend sa kanya, hindi din ako papayag.
Bakit naman wala namang makukuha, di ba?
Minsan na lang ako magkakajowa ng maganda, bakit ko pa sasayangin?
Mm.
Hmm? Wala namang makukuha. Di, friends, ang layo natin, oh, ganito. Oh. Layo.
Mm.
Eh, malapit lang, ma'am. Tignan mo, wala pa.
Ay, ganito mo. Malayo kayo sa isa't isa, di ba?
Wala pa.
Malayo, malayo.
Oh, iganon nyo yung dalawang kamay nyo.
Hindi,
Iganon nyo yung dalawang kamay nyo. Oh.
malayo pa din.
Oh, malayo. Oh, sabay tingnan nyo yung kamay nyo.
Eh, naduduling ako.
Tingnan nyo yung kamay nyo. Tingnan mo yung kamay mo. O, di ba malapit sa sarili mo?
Maduduling ako. Naduduling ako.
Mm.
Okay na.
Okay na, thank you.
Ano, sir?
Ay, i-follow mo na Sagittarius. Nakailan ka na, nakadalawa ka na Sagittarius. Ah, Sagittarius.
Ay, nakadalawa na pala siya.
Nakadalawa ka na Top Secret ah.
Sabi ko si Kuya, si Top Secret.
Sir, may iba yung kanina, si Rocco, may jowa pala yun, sir.
Ah, may jowa. Loko-loko pala yun, no?
Yes, sir.
Huwag kang maniwala sa TikTok ko eh.
Kasi, kung ako nito, sir, wala naman siseryoso sa akin ba?
Mm.
Mahirap kasi, sir. Mahirap.
Sige. Thank you, thank you.
Thank you.
Sige, sir. Thank you, sir.
Bye-bye.
Mm.